Ang question ngayong araw ay: Sino ang mga Hittite at ano ang kanilang ambag sa kasaysayan ng Asya? Ang panahong klasiko sa Asya ay mahalagang yugto sa kasaysayan kung kailan umusbong ang makapangyarihang mga kaharian. Isa sa mga ito ay ang kabihasnang Hittite na nanirahan sa Anatolia na ngayon ay Turkey. Ang kanilang kabisera, ang Hattusa, ay naging sentro ng pamahalaan, kultura at relihiyon. Ang pamahalaan ng mga Hittite ay isang monarkiya, ngunit hindi ganap na absolutismo. Kumukonsulta ang hari sa mga maharlika at pari sa mahahalagang desisyon. Ang lipunan ay may malinaw na antas mula sa hari at maharlika hanggang sa karaniwang tao at mga aliping bihag ng digmaan. Ang relihiyon ng mga Hittite ay polytheistic, kaya tinawag silang kaharian ng libo-libong Diyos. Umunlad din ang kanilang sining at arkitektura tulad ng mga templo, palasyo at ukit sa bato na nagpapakita ng kanilang ritual at pamumuhay. Isa sa pinakamahalagang ambag ng mga Hittite ay ang paggamit ng bakal sa paggawa ng sandata na nagbigay sa kanila ng lakas sa digmaan. Kilala rin sila sa mga batas na isinulat sa tabletang luwad, katulad ng sa mga Sumerian at Babylonian. Aktibo rin sa digmaan at ugnayang panlabas ang mga Hittite. Isa sa pinakatanyag ay ang labanan sa Kadesh laban sa mga Ehipsiyo ni Ramses II na nagtapos sa kauna-unahang kasunduang pangkapayapaan sa kasaysayan. Humina ang Imperyong Hittite noong 1200 BCE dahil sa kaguluhan, digmaan at pananalakay ng Sea Peoples. Tuluyan silang naglaho at muling natuklasan sa mga guho ng Hattusa at mga tabletang luwad sa pamamagitan ng arkeolohiya.
Bagamat matagal nang naglaho, mahalaga pa rin ang ambag ng mga Hittite. Ang paggamit nila ng bakal, mga batas, at pamahalaan ay patunay ng kanilang mataas na sibilisasyon at nagbibigay ng mas malawak na pag-unawa sa kasaysayan ng Asya.